May nakita na naman tayong billboard ko kasi ang laki ng billboard natin dito sa may SLEX. Ay dito sa billboard, natatas talaga ako, grabe.
Hi everyone! Merong balita ngayon na possible pero hindi pa sigurado na pagtakbo ni Diwata sa darating na eleksyon. Nagkaroon na siya ng billboard kasama ang mga vendor party list at makikita ito sa Canlubang, Laguna. Tingnan natin ang billboard na ito kasama si Diwata.
Hi guys, nandito ngayon tayo sa Laguna, dito sa may exit ng Canlubang, Laguna, na kung saan may nakita na naman tayong billboard ko, kaya bumaba talaga ako, yung sasakyan ko nandun banda para ipakita sa inyo. Punta tayo, nakita natin. Ayan siya guys, hindi ko akalain na mayroon na pa rin tayo dito pala billboard sa SLEX. Hindi ko talaga akalain, sukat akalain na may billboard na naman tayo dito sa may Laguna mismo. Ayan, ito yung paharap pag papunta ka ng Manila. Tapos pag papunta ka naman ng Laguna, tingnan natin kasi kabilaan yung billboard, hindi natin alam kung akin pa yung nasa kabilang billboard. Kaya tingnan natin guys. So ayan na guys, finally. Grabe. Ang laki ng billboard natin dito sa may SLEX. SLEX ba to sa may exit ng Canlubang? Pag papunta ka ng Laguna, makikita mo siya dito sa side. Pag galing ka naman ng Laguna, punta kang Manila, meron din nakaharap kabilaan. Grabe. Hindi ko sukat akalain talaga na ano, malalagay tayo dito sa billboard. Natatas talaga ako, grabe.
Dito ay naiyak na si Diwata kasi parang sa sobrang saya niya, hindi niya akalain na magkaka-billboard siya, darating ang araw na magkaka-billboard siya. Kumbaga ito yung parang modelo na rin kasi ng mga tao na darating ang araw na magtatagumpay ka.
Ang laki ng billboard nito dito guys. So ayan, nakatas nga lang diba? Kasi sino ba naman mag-aakala na malalagay na tayo sa mga daanan na nakikita talaga ng tao na sino ba naman ako para ilagay sa billboard. So, kaya naman na-appreciate ko yung effort dyan. Maraming salamat. So mga kabindor, nandito na po yung tarpaulin namin. Makikita nyo dito sa may kahabaan ng SLEX. Malapit lang to sa Canlubang. Kaya maraming salamat po sa inyong mga suporta.
Hindi ko ini-expect kasi kung napansin nyo kahapon guys, sumugod talaga ako ng EDSA. Nakita ko talaga na may billboard ako doon at may naka-lead ano pa siya. Ang tawag doon, lead light with billboard. So naka-lead pa talaga siya. So dito naman, ang laki ng tarpaulin natin dito, billboard pa nito dito sa may Canlubang, Laguna. Kaya naman na-appreciate ko talaga. So yun, maraming maraming salamat po. So yun.
Nakita natin na may billboard na talaga si Diwata sa Canlubang, Laguna para sa vendor party list. Malaki ang posibilidad na tumakbo si Deo Balbuena na mas kilalang Diwata sa darating na eleksyon. Aktibo din si Diwata sa pag-iikot sa mga palengke upang ipakilala ang vendor party list. Tingin ko, ang batas na gagawin ni Diwata dito ay tungkol sa makakabuti sa mga vendor sa palengke at mga maliliit na nagbebenta ng kanilang kalakal. Medyo napaiyak dito si Diwata ng konti dahil sa tuwa kasi hindi niya akalain na darating ang araw na mailalagay ang kanyang litrato sa billboard. Ang sabi ni Diwata ay sino ba naman daw siya para ilagay sa billboard. Kaya sobra siya nagpapasalamat at na-appreciate ang effort na ginawa dyan sa paglalagay ng kanyang litrato. Pwedeng magkaroon ng tatlong posisyon sa Kongreso sa isang party list. Sa nakikita natin sa billboard ay may tatlong tao na nakalagay doon sa billboard at isa na doon si Diwata. Kaya sa tingin ko ay mataas ang percentage na tatakbo si Diwata sa darating na eleksyon sa ilalim ng vendor party list. Ano nga ba ang party list? Ang party list ay isang sistema sa pagboto kung saan ang mga botante ay boboto sa isang party kaysa kandidato. Halimbawa ay manalo itong vendor party list sa darating na eleksyon. Itong vendor party list ay bibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng kinatawan sa Kamara or Lower House Congress na gumawa ng batas na naaayon sa kanilang pangangailangan. Halimbawa ay magsuggest sila ng batas kung saan ang mga mahihirap na nagbebenta ng gulay at inabutan ng clearing operation ay hindi na kukunin ang paninda kundi ililipat na lang sa ibang lugar. Ang napapansin ko kasi ay ang mga gulay na tinitinda ng mga Pilipino ay galing pa sa utang. Tapos ay ibibili nila ng produkto na gulay tapos ibibenta at susubukang makakuha ng tubo. Ang mangyayari pag nagkaroon ng clearing operation ay kukunin ang lahat ng kanilang paninda katulad na lang ng gulay at prutas kasama na ang lahat ng kanilang gamit. Kaya itong pobreng nagtitinda ng gulay ay wala nang kinikita at nabaon pa sa utang. Ganun ang mga halimbawang suggestion na batas na pwedeng ibigay ng vendor party list para mapag-aralan sa Kongreso. Makakatulong ito para sa ikaayos ng mga vendor at mga namimili sa iba't ibang lugar ng Pilipinas.
Kaya sa darating na eleksyon ay iboboto nyo ba ang vendor party list na kinabibilangan ni Diwata? Paki-comment na lang sa baba kung oo or hindi. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.